Dito ko nga dahan-dahang tatanggalin ang helmet ko. Pero si Mama hindi ako pinapansin at busy-busy magpa-cute sa camera.
One, two, three.
Paulit-ulit ko nga siya ditong tinitingnan baka sakaling mapatingin siya sa akin at makilala niya na ako.
Okay na?
Yung waki daw po.
Waki na lang,
Pero hindi pa rin siya sa akin tumitingin kaya nag-request naman ako na magwaki naman kami.
Mama!
Kaya naman yung mga kasama ko dito ay nagtatawanan. Pero si mama ko ay deadma lang talaga, busy magpa-picture. Sabay sabi pa nga na hindi daw niya suot yung ngipin niya. Mas maganda daw kasi kung suot niya yung ngipin niya.
Pwede mo kay Mama ang picture.
Dito nga ay napatingin na siya sa akin. Akala ko talaga ay makikilala niya na ako.
Pwede mo, lima. Pwede kong
Abay, nagkamali nga ako, hindi pa rin niya ako nakilala. Kaya sa mga oras na to, kinakabahan na ako dyan, napatalikod na lang ako kasi sabi ko, bakit hindi na ako nakikilala ni Mama?
Ay, sana magayon. Ang naka ko sa ngipon ko kuta. Magandahin si Madam mo. Magandahin si Madam mo. Dai wala ko talaga sa ngipon ko. Ulit. Para magmamalaman ko. Yung ulo ko.
Ano, tita?
Hindi ulit. Hindi ulit.
Ayo, wala lugod na, ano, na mask? Halion ang mask.
Ano na?
So mask ni Madam, halion.
Sige daw. Tabi, Madam.
Sige po.
Kaya naman sa puntong ito ay magtatanggal na lang ako ng face mask. Baka sakaling makilala na ako ni Mama. Dahil sa mga oras nga na to ay medyo naiiyak na ako dito. Kinakabahan na ako na hindi na ako nakikilala ni Mama. Pero ayan, pumasok muna siya ng bahay para daw isuot yung kanyang postiso. Bay, hindi talaga siya makamove on nang hindi nagsusuot ng ngipin. At natatawa na nga lang din ako dito dahil may pagsuklay pa talaga dyan si Mama. Taray, talagang nagpaganda pa si Mama dito. Pinaghandaan ng picture taking sa akin. Ayan, tapos na siya magpaganda at naisuot na din niya yung kanyang postiso kaya ready ready na siyang picture taking dyan. At sa pagkakataon ngang ito ay dito na ako umaasa na makikilala niya na ako. Kaya naman guys, kung nakaabot kayo sa puntong ito ng video na to ay baka naman mag-iwan ka ng isang bakas dyan at kung iyong mamarapatin ay pa-follow na din ang ating page para sa mga susunod pang video na gagawin natin. Ang iyong suporta ay napakalaking bagay na sa akin kaya ngayon pa lang ay nagpapasalamat na ako. At palagi nga lang nating tatandaan na hanggat may isang naniniwala sa atin ay magpatuloy lang tayo sa mga pangarap natin. Hayaan lang natin yung mga sasabihin ng iba sa atin. Kaya sa mga oras na ito ay pagpapatuloy na namin ang picture taking baka sakaling makilala na ako ni Mama. Hanggang sa dumating na nga itong mga pamangkin ko na hindi ko na-inform.
Hoy! Hoy!
Hindi ko nga na-inform sa pagpapanggap na gagawin namin, kaya naman ayan, muntik na kaming mabuko ni Mama. Buti na lang nagtaka lang siya bakit daw kilala ako. Kaya naman ayan, sabay panggap na lang din siya. At para nga makapag-picture taking na kami dito ay tatanggalin ko na tong face mask ko para makilala na din niya ako. At sa pagtanggal ko nga ng aking face mask, akala ko talaga makikilala niya na ako pero hindi pa rin niya ako nakilala.
Ilan ang maray kaiba mo?
Hilinga, titigan mo, Ma, kung sisay iyan.
Eto na nga guys, nagkakatitigan na nga kami dito ni Mama habang nagtatawanan pero hindi pa rin niya ako nakikilala. Hanggang sa nauutal-utal na nga siya dito habang nakatitig sa akin. At dito na nga niya na-realize ang lahat.
Nata dai mo nabistuhan?
Dai ko man nabistuhan na may helmet buda may face mask.
Dai mo hinali na su mask.
Ano yung feeling ka?
Talaga.
Naglilibot pa si Mama, si Mama. Surprise, surprise man talaga na.
Ala, sige, feeling ni Mama, wala ako bistado.
Hindi mo na nabisto na.
Face mask buda helmet baga ito.
Hinali na su mask.
Ma, sabi ni ba, "Dai na niya ako bistado ni Mama."
Sobra nang 5 taon, maano na. Sige. Inyo, bistado nun.
Bago pa hinali su mask, dai na nakabista.
Dai ko na hinali yung baho na talagang ano, nagkakaroon ka. Hindi, hindi, talaga, dili. Dai man haloy yun, haloy yun. So,
Si Tita ba, oh, nagluwas ini wara pa ika, oh. Oh, nagluwas ini wara pa ika, oh. Si Tita ba, baga yan, oh.
Hi.
Adaya, ay, naawa ako. Tama na sana nagluwas. Di ka nga aram na ang ka, di ka nagamit ang uya.
Ikaw puguso na baga. Puguso na baga.
Puguso sa rider.
Si Tita ba yan, oh.
Madam, kami ni si Madam. Oh, kailangan ko muna pag kami kita mo ba?
Mama, di mo na.
Kita ba, be? Madam. Madam kayo. Si Madam kayo. Magayon na.
Kaya naman kung kasama nyo pa yung mga parents nyo, guys, iparamdam nyo sa kanila kung gaano ninyo sila kamahal. Hangga't maaari nga ay ibigay na ninyo ang lahat-lahat para sa kanila. Kung hindi nyo nga kayang tumulong sa mga magulang ninyo ay please lang, wag na lang po tayong maging pabigat sa kanila.